Traffic po dito, mayroon pong ano, nagbanggaan, aksidente. Ito, ito po yung aksidente, oh, ito yung malaking truck na ano. Ayan. Ayan, binangga po ata itong ano, itong Toyota Rush. Ayan. Ayan, oh. Binangga po yung Toyota Rush. Kaya mag-ingat po tayo, tayong mga motorista. Ingat-ingat lang po. Ito, may aksidente po na Toyota Rush tsaka yung Dambuhalan Truck. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, Toyota Rush versus ano, ten wheeler truck ata yun, yung malaking truck na ano. Kaya ingat-ingat lang po tayo, tayong mga motorista. Huwag, huwag daanin sa mainit ng ulo sa daan. May pamilya po tayo. Kaya careful, careful po sa mga kasamahan kong motorista. Ingat lang po. Yan, malaking abala po yun yung ano. Pag na ano kayo na pareho kayong ano, pareho kayong maaabala. Yan, dadaan na naman po ako sa U-turn kung saan ako ano, kung saan ako binangga. Ayan, ito po yung U-turn na dito ako binangga. Ayan, yan, dito po ako binangga ito. Itong U-turn na ito. Yan oh. Ayan. Ayan, mag new U-turn po tayo pero lalampasan ko po itong U-turn nito doon sa ano, doon sa uh, walang ganong ano, delikado po dito. Ayan, dito po ako mag new U-turn. Ayan oh.
Ayan. Yan, dito, yan. Oh. Safety po dito. Ayan. Yan, dito, delikado po yung U-turn dito. Baka matamaan yung ano, yung sa likod ng sasakyan mo. Yan oh, ang daming sasakyan na mabibilis tsaka yung mga truck na malalaki. Ayan. Ito si Todo Pasa Drive, yung hindi pa po nag-subscribe, mga ka-driver ko dyan, subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.